Mga katropa, nandito tayo ngayon sa isang masarap na samgyupsal dito sa San Rafael Mandurriao, Iloilo City. Ito ang Uchiage Japanese Restaurant. Nabalitaan namin na masarap ang unlimited samgyupsal at may unlimited ramen din sila. Marami silang package dito pero yung sumo set na 499 pesos na package ang pinili namin, para ma-avail namin ang unlimited na ramen, kasama na dito ang unlimited sushi, gyoza, yakitori, takoyaki, tebasaki, gohan, at marami pang iba. Sa halagang 499 pesos ay hindi ka na magsisisi kasi marami ka nang matitikman na Japanese style foods. Masasarap ang foods nila at sobrang nabusog kami. Kaya kung naghahanap kayo ng samgyupsal within Iloilo City, sana makatulong ang video na ito. Ako pala ang katropa ninyong si Ronail, ang food traveler na handang magbahagi ng mga food destination kung saan man mapadpad. Salamat sa pagsama.